Um, yung last pageant ko po sa Bulacan was school pageant.
Okey.
Ah, hindi nga po ako actually yung grand winner that time dun sa pageant na yun. Hindi po ako yung pinaka nag-title.
Mm.
But then, um, may mga designer po na judge nung time na yun. And then, na-discover po nila ako na as in, kinulit po talaga nila ako na
Ba kasi baka maaari kahit hindi ikaw yung pinaka-grand winner nun, sa'yo naman bagay yung lapat ng damit, yung mga endorsement, ikaw yung bagay na magrepresenta.
Mm. Ayun nga po.
It doesn't mean na kailangan ikaw yung maging pinaka-winner, di ba?
Hmm.
So you feel blessed during the time.
Yes, super blessed po.
Mm.
Palang ima parang imagine, ah, ang ang feeling ko po talaga nun is siya yung nanalo pero parang mas panalo ko, gano'n.
Oo, tama.
Kasi siya, school pageant yung napanalunan niya, pero ako pwede kong i-represent yung buong probinsya ng Bulacan sa national competition, which is napaka ano po, naka oo, napaka-prestige and talagang magiging grateful ka talaga dun sa blessing na yun.
Oo, parang, ah, paldo, yun ang term, 'no? <laughs> Prestige, yes, oo.
And then 'di ba nga po, ah, kinulit nila ako. Ah, I remember that time po, ah, may dengue ako.
Mm.
So, eh, may go oo, as in may dengue po talaga ako then may go-see, go-see ng Catwalk Philippines.
Medyo may lagnat-lagnat ka nito, ah, oo. Mm.
Then sabi ko, "Try ko ba ganito?"
Mm.
So, like lahat po talaga ng doubt nasa akin kasi po very different po ang world ng pageantry sa modeling.
Mm.
And then siyempre parang bumalik na naman ako sa umpisa na ida-doubt ko na naman yung sarili ko kasi siyempre opo, like hindi ako familiar kung ano yung dapat gawin dito.
Kasi parang bagong game plan 'to, oo. Mm.
I remember na hindi rin ako marunong gumamit ng heels na flat for platform kasi sanay ako dun sa bragais na mataas kasi oh ya yung oo, yung yung may makapal po na ano, oh, yeah, wedge parang gano'n.
Okey. Bragais yung maninipis, tama na matangkad. Ah, wedge parang gano'n, yes, oo.
Then sabi ko sabi ng team ko and then sabi ng family ko, "Why not why not?" Kasi ano yan, eh, malay mo, ah, parang way way ni Lord na ibang path naman yung tahakin ko and then ayun, sinalihan ko po siya like imagine nag-go-see ako ng may dengue ako.
Makadagdag sa mileage mo, yes, oo. Mm.
Hindi po nila alam yun, opo, gano'n, nag-go-see ako and then
Nilalagnat ka 'no, namumutla ka pero sige. I'm Carmela, ah, nineteen years old, gano'n ano. <laughs> Nilalagnat-lagnat ka pa.
<laughs> And then opo, may interview dun and then tapos ano po, ang sabi po siyempre po go-see pa lang naman siya and then, ah, hindi pa naman sigurado kung matatanggap ako or parang wala pa namang kasiguraduhan kung talagang makakapasok ako dun sa compe sa modeling com oo, sa finalist ng Catwalk Philippines.
<laughs> Okey. Hmm. Sa finalist, yes, oo. Mm.
And then ang sabi po sa'min is ite-text na lang daw po yung mga, ah, yung mga napili and then ano po, eh, nas nagkaroon po ako ng dilemma nung time na yun kasi kung kaya and the and then meron po kasi akong, ah, meron po dapat akong screening sa pageant sa Bocaue, sa Bulacan.
Mm. Kung kaya ba, oo. Iba naman 'to, dun pa rin. Kasi kumbaga teritoryo mo na 'to, eh, kumbaga in-expect ka nila nandun ka, oo.
Opo. Oo, kumbaga kilala ka na, kilala ka na nila, parang this year ikaw na yung ilalabas nila, ganyan.
Mm. 'Yan.
So, na ano po ako, naipit po talaga ako sa gitna na bigla po kas oo, kasi po bigla po akong tinext May bigla po ako naka-receive ng text na napili daw po ako sa sa mga finalist ng Catwalk Philippines and then
Magka-catwalk ba ako, magbo-Bocaue? Oo. Catwalk.